Ngayon po mga mare ay gagawa na naman tayo ng isang recipe na talagang magugustuhan din natin ito. Pwede itong gawin pang negosyo, panghanda or pang merienda lang. Kaya ito ay naisipan kong gawin. Ah, napakadali lang pala nito mga Mars. At simple lang din yung mga sangkap na ginamit ko dito. To start po ay pagsasama-samahin muna natin ang mga dry ingredients. Bali naglagay ako dito ng five cups na all-purpose flour, one and a half cup ng sugar, wash po yung ginamit ko, four tablespoon ng baking powder, at half teaspoon ng asin, pambalanse po ng lasa. Dapat i-mix muna natin ito ng mabuti. Mas maganda kasi kapag na-mix na natin yung mga dry ingredients para kumbaga magpapantay na yung lasa nito once na nilagyan natin siya ng wet ingredients. At ito na nga, sa wet naman ay naglagay lang ako ng dalawang piraso ng itlog, half cup ng oil. Pwede rin yung melted butter kung gusto nyo po. Ako oil lang yung ginamit ko. Tapos isang lata lang ng maliit na evaporated milk. Sa paglalagay naman ng tubig ay unti-unti lang po ang paglalagay. Huwag po natin bibiglain na lagyan ng tubig kasi mahirap po pag nabigla, masyado namang magtutubig yung ating mixture. Dapat sa paglagay unti-unti. Pero dito naubos ko po yung five hundred milliliters na tubig. Tsaka kapag minimix na natin ito mga mare, dapat dahan-dahan lang. Huwag natin bibilisan yung ating pagmimix para po hindi siya ma-overmix. Kasi nga dahan-dahan lang natin nilalagay yung ating tubig. Ganitong consistency ang hinahanap natin mga mare. Dapat medyo malapot po siya. Kasi lalagyan pa natin siya ng isang sangkap. Ayan, ito yung sinasabi ko. Lalagyan natin yung isang lata na uh, corn, yung si, ano po siya, yung durog na corn. Tapos nag-add din ako ng uh, food color. Optional na lang ito mga Mars. Kung gusto niyo na medyo magkakulay yung ating lulutuin, pwede. Kung wala naman ay okay lang din naman. Ako naman kasi nilagyan ko kahit konti para naman gumanda yung kulay ng ating lulutuin na corn muffin. Pasensya na kayo mga mare sa aking background kasi umuulan na naman po dito. Yung ulan ngayon ay pasulpot-sulpot lang talaga. Hihinto uulan. Ganun po ang sistema ng panahon ngayon. So balik na nga tayo dito sa ating lulutuin. Ato, gumamit ako ng one fourth cup na panukat, tapos large molder po yung ginamit ko dito. Huwag niyo masyadong pupunuin kasi aalsa pa yan once na in-steam natin. Pwede rin po itong i-bake. Dito nga sa dulo ng aking video ay papakita ko sa inyo na nag-bake din po ako sa isang lagayan. At ito po ay i-steam natin for fifteen minutes. Medium to low heat lang po ang apoy. At ito na nga po yun, i-bake natin siya sa ating air fryer lang po ang ginamit ko dito kasi wala po yung oven ko, hindi siya nagagamit. Bali, pinagsabay ko na itong lutuin. Itong i-bake ko sa air fryer at ang i-steamin natin. At ito na nga mga Mars ang finished product. Nakita nyo naman, ang ganda ng ating pagkakaluto. Ganyan po ang kalalabasan kapag medium to low heat lang yung apoy. Kung gusto nyo po na medyo pumuputok-putok yung ibabaw ng inyong lulutuin or i-steamin, lakasan nyo po ng konti yung apoy niyo. Sa akin po, mas gusto ko yung ganyan. Katamtaman lang po ang apoy.
Sa lasa naman po ay hindi ako mapapahiya sa inyo kasi saktong-sakto lang po yung timpla na nilagay natin dito, pati yung tamis. At ito naman pala yung ating uh, nilagay sa ating air fryer. Masarap din po siya mga Mars. Bale, malambot siya sa loob tapos may pagka-crispy yung kanyang ibabaw kasi nga syempre uh, bake po kasi to. At sa lasa naman ay wala namang pinagkaiba maging steam or bake ang gagawin natin. Pwede rin natin siya lagyan sa ibabaw mga Mars ng sliced cheese para mas lalong sumarap yung ating corn muffin. O ayan, di ba? Nakita niyo naman. At ito na nga mga mare, ayan, huminto na naman ang ulan kaya payapa na naman yung ating pag-voice over. Ang hirap naman kasi kung uulitin ko na naman, minsan nawawala tayo sa ating mga sasabihin. Anyway, ayan na po ang ating for today's video. Sana po ay may nakuha na naman kayong isang idea na pwede nyo pong gawin at pagkakitaan. Hanggang sa susunod pong muli, salamat po sa panonood. God bless po and happy cooking. Bye-bye!